At ito na nga, ipinakita na ni Sasot Rogando yung tinatawag na M.O.O.E ni Vice President Sara Duterte na hindi ito makikita sa Kongreso. Dahil ang nasa Kongreso ay nakalagay sa kanilang Resolution number 10 ay ang kanilang M.O.O.E ay walang liquidation by itemize. Ibig sabihin, itemize ay yung peso by centavo na ipapakita ang bawat item na ilalagay doon sa report na yun. Kundi, ang ipapakita lamang nila at isasubmit sa COA ay ang tinatawag na audit by certification. So itong M.O.E ni Vice President Sara Duterte ay ipapakita na ni Sasot Rogando, hindi tulad sa Congress o kay Speaker Romualdez na wala silang maipakita. Kaya nga init na init sila. At ngayon, bago natin simulan ito panonood, pakikinig dito sa inilabas ni Sass Rogando Sasot patungkol sa M.O.E report ng Office of the Vice President o ni Vice President Sara Duterte, ay please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at mag-hit na rin ang all notification bell para mag-update kayo sa anumang video updated sa ating mga kapaligiran sa ating minamahal na bansa.
Hi! Hello! Magandang magandang hapon po, gabi, ano na ba? Gabi na sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong favorite. Ano ba ako? <laughs> Russian spy? American colony traitor? Ano ba? Si Sass Rogando Sasot. Ayan, Diyos mio. Oh, may susunugin na naman tayong mga trolls, no? Mga bayaran. Yung mga hindi nag-iisip. May bago silang script, no? Hina-hijack po nila ang Hindi Mo Pera Yan campaign. Ayan. Hello, kamusta kayo? Hina-hijack nila. Meron silang pinapalabas na mga eksena, yung tungkol sa M.O.O.E. So, inilabas nila yung M.O.O.E budget ng Office of the Vice President. Nasaan daw ang resibo niyan? Alam nyo, kayong mga obobs, ha, papaliwanag ko sa inyo. Kasi hindi nyo alam ang inyong mga pinagsasasabi. Okay? So, ang ginawa nila, di ba nag-launch tayo ng Hindi Mo Pera Yan ng M.O.O.E. Sabi nila, ang campaign kasi natin ay nag-ugat ay dahil ang M.O.O.E ng Kongreso, that's both Senate and House of Representatives, ay liquidation by certification lang, M.O.O.E. Okay.
Yaang patakaran na yan, mga obobs na hina-hijack ang hindi mo pera, pera yan. Sa Kongreso lang yan, yung liquidation by certification. Anong ibig sabihin ng M.O.O.E? Maintenance and other operating expenditures. Ito po yung budget sa office. Okay? Pambili ng office supply, iba't iba. Okay? The money given to them in order for them to run their office. Okay. So, ngayon, ang ginagawa nila, inano nila yung M.O.O.E noon ni Duterte. Ano daw, hindi mo pera raw yan, walang resibo. Bobo! Ang M.O.O.E ng presidente at ng vice president, kailangan nito ng resibo sa audit. Naintindihan ninyo? So, ngayon, titingnan nyo yung audit report kayong mga trolls. Hindi yung gagawa kayo ng ano na hindi nyo alam kung ano yung pinagsasasabi ninyo. Ginagawa ninyo mga obobs kayo. Iniikot-ikot-ikot nyo kami. Hindi nyo naman alam yung pinag-uusapan. So halatang ginagawa ninyo yan para ano, para makalusot yung patakaran ng liquidation by certification ng M.O.O.E sa Kongreso. Sa Kongreso lang po yun na ang M.O.O.E ay liquidation by certification. Naintindihan ninyo? Sa Office of the President at the Office of the Vice President, hindi po pwede ang liquidation by certification. Oh, naintindihan nyo ba yung issue? Naintindihan nyo? Hindi po pwede sa COA na ang M.O.O.E ng Presidente at OVP ay liquidation by certification lang. Naintindihan nyo ba ang issue? Diyos mio, Lord Almighty. Ngayon, nag-aano kayo ng Office of the Vice President. Si Sara naman yung target ninyo eh, di ba? Papakita ko sa inyo ang website ng Office of the Vice President. Itong website ng Office of the Vice President, nakikita nyo yan? Transparency. Oh, nakikita nyo. Tapos, meron ka diyang, meron silang annual procurement plan, di ba? Summary of awarded contracts. So, pag kinlik mo yung summary of awarded contracts, makikita mo yan, oh. Nakita mo? Oh, pag tiningnan mo yan 2023, yung mga binili nila, oh, nakikita mo? Project.
One-time clock company, contract price, notice of award, notice of proceed. This is the procurement of the Office of the Vice President. Nakikita niyo yan. This is transparency. Nakikita niyo yan. O, supplier, Alpine Motors Corporation, contract price. O, contract, notice of proceed. Di ba? Nakikita niyo yan. Provision of fuel through fleet card. O, nakikita nyo, nasa website ito ng Office of the Vice President. Yung mga tapos meron pa silang alternative mode of procurement. O, di ba? Nakikita mo yan. At ito ay ma-audit po ito ng COA kasi kailangan nga ng resibo. Nagigets ninyo na. Yaang mga procurement na yan ng Office of the Vice President na makikita nyo sa website ng Office of the Vice President kung hindi kayong tanga ng mga vloggers, mga basahang vloggers ni Marcos, mga basahang vloggers si Tambaluslos, mga idiota, hindi nyo naiintindihan ang issue. Okay? Iniikot-ikot nyo kami. Ngayon, oh, meron pa yan sila procurement monitoring report. Oh, Office of the Vice President, Procurement Monitoring Report. Okay, so makikita mo, di ba? Oh. Sa first semester tayo ng 23. Oh. Oh, nakikita niyo yan. Oh, OVP Procurement Monitoring Report, first semester for the year 2023. Naglo-load pa. Maghintay tayo. Oh, ayan na. Oh, nakita nyo yan. Oh, bakit ang labo naman ito? <laughs> Wala na ba ito ikalalabo? <laughs> Parang hindi pa ata finish mag-download. Basta makikita nyo yan. Ayan ang procurement report nila. Okay. Nagda-download pa. Ayan. Saan ba natin ito pwedeng kunin ng malinaw? Ay, bakit ito? Kita nyo yan. Oh. Nakikita nyo yung report ng Office of the Vice President kung gaano kadetalyado. Oh. Kita nyo yan. Oh. Code, PAP. Oh, procurement project, vehicle rental. Oh, small value procurement. Oh. Kita nyo yan? Eligibility check, bid evaluation. Oh. Nakikita nyo yan kung gaano kadetalyado? Government of the Philippines, current year's budget, total. Oh, nakikita nyo yan. So, detalyado. Nakikita nyo kung gaano kadetalyado yan? Oh. Total. Oh. Contract. Kita nyo kung ano yung binili. List of invited observers. Meron silang report. Nakikita nyo yan? Oh. Ayan, oh. Vehicle rental, cargo tracking, vehicle rental, vehicle rental.
Yan ay sa Office of the Vice President. Ibinapasa nyo kay Sara ang hindi mo pera yan, pero hindi nyo alam na transparent ang OVP. Actually, to be fair kay Leni, no, naging transparent din si Leni. At bakit transparent ang executive? Bakit transparent ang executive department? Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit kayong mga basahang vloggers ni Marcos at mga basahang vloggers ni Tambaloslos? Alam niyo kung bakit? Kasi si Duterte, unang first 6 months pa lang niyang umupo, nagpasa siya ng executive order ng transparency, ng freedom of information. Kaya pwede kang makapag-request sa executive branch, sa kahit anong branch, tungkol sa kanilang procurement at kung paano nila ginagastos yung pera nila. That has been the case ng panahon ni Duterte. Mga bobo kayo, bobo. Ya ang Kongreso, liquidation by certification. Sige nga, kayo mga basahang vloggers ni Marcos at mga basahang vloggers si Tambaloslos. Pumunta nga kayo ngayon sa website ng Kongreso. May makikita kayong ganitong report katulad sa Office of the Vice President. Wala. Wala. Sino ba tong Gloria Auditor? Bakit gusto mong sumama sa akin? Gusto mo talaga umakyat, Gloria Auditor? Ha? <laughs> Naintindihan nyo? May freedom of information ang executive department at ang nagsimula nito ay si Duterte. Kaya required sila na ilagay ang kanilang mga procurement sa kanilang website. O, kikita nyo yan. O, di ba? Office of the Vice President. O, Procurement Monitoring Report. O, meron sila. O, first semester. O, kikita nyo yan? Tapos, ibabato-bato nyo kay Sara yung mga pinagsasabi ninyo. Di ba? O, ayan pa, o. Di ba? Meron pa sila annual procurement plan. O. Di ba? Hindi nyo to alam kasi mag-verify muna kayo. Mga bobo. Napakabobo ninyo, Diyos ko Lord. Tapos, sabi nila, hanapan daw na resibo yung M.O.O.E ni Duterte. Baliw! May resibo yon. Di ba? Pebbles, di ba? Pebbles Duque, ang M.O.O.E ng Executive Department. Pebbles Duque, umakyat ka nga. Makipag-usap ka sa akin. Invite ko nga si Pebbles Duque. Pebbles Duque. Pebbles Duque. Ah. Akyat ka, Pebbles Duque.
Nang maliwanagan itong mga idiota na ito kung paano tumatakbo ang MO. Ay, nag-decline si Pebbles Doe. Ayaw makita ang beauty. Sa executive department po, ang M.O.O.E ay kailangan may resibo. Mga bobo. Naintindihan nyo? Sa Kongreso po, hindi po kailangan ng resibo. Wala po silang requirement, liquidation, by certification lang po sila. Naintindihan ninyo? Kaya hinahanapin ng rami ng resibo, baguhin ang kanilang patakaran dahil liquidation by certification sila. Ang executive department po, hindi po pwede ang liquidation by certification ng M.O.O.E. Naiintindihan ninyo na. Diyos mio, ang tatanga ninyo. Tapos ibabato nyo kay Duterte. Dude, may audit report every year si Duterte, no? May COA audit ang Office of the President nung panahon niya. Naintindihan ninyo? Ang papaano ginastos ang kanilang M.O.O.E ng Executive Department na o-audit po ito. Sa Kongreso po, na meron po ba kayong nakita COA audit ng Speaker of the House? Wala. Wala nga kasi nga liquidation by certification lang sila. Diyos mio, Santa Maria. Okay. So, pupunta tayo ha. Office of the President Annual Audit 2021 kay Duterte. Auditable, ino-audit po yan. <laughs> May resibo po. Sa Executive Department po, hindi po pwede na ang M.O.O.E ay walang resibo. Diyos ko Lord, ang ginagawa ninyo ay iniikot ninyo, no? Iniikot ninyo ang storya. Pero hindi ninyo alam, yung mga ginagawa ninyo is an act of desperation. Dahil halatang halata na hindi nyo alam ang mga pinagsasasabi ninyo. Nagbabato lang kayo ng issue. So, uulitin ko, sinasabi na hanapan ninyo kung paano ginastos yung M.O.O.E ni Sara. Mga bakla pala kayo ng taon, edi puntahan niyo yung website ng OVP. Makikita nyo doon. O, ipapakita ko uli ah. This is the procurement activities. First semester ng 2023 ng Office of the Vice President. Ayan o, oh, Office of the Vice President. O, completed procurement activities. O, nakikita nyo na yung procurement project, anong date, ano yung end user, sino yung end user. O, nakikita nyo niya? O, mode of procurement, die. O, notice of award. Makikita nyo rin yan kasi nga meron silang procurement. No? O, nakikita nyo na. O, o.
Nagigets nyo na. Ngayon itong procurement report na ito, nakikita nyo na kung gaano yang ginagawa nila. Oh, kita mo, supply and delivery of bonds. Oh, nakikita ninyo. <laughs> Nakikita nyo na. Oh. Nakikita nyo na yan. Oh, yan ay ino-audit at may resibo yan. Oh, kita nyo na meron din silang subscription. Ito yung mga pinagkakagastusan nila ng M.O.O.E. So nakita nyo na, professional and consultancy services. Oh, consultancy services for the OVP strategic planning and team building, provision of appraisal services, provision of project management for Pasinungog, high technical consultation for medical. O, nakita nyo na, property, plant, and equipment. So, makikita nyo yan dyan. Okay? Yaan ang M.O.O.E ng OVP kay Sara. Okay? At ito ay makikita nyo sa website ng Office of the Vice President kung papaano nila ginagastos ang kanilang M.O.O.E. Ngayon, itong mga report nila dito in public, nakikita nyo na ha, titingnan nyo pa ha. Oh. Nakita nyo na, meron pa Alternative Mode Procurement 2023. Oh. Kita nyo sa Office of the Vice President yan. Nakikita nyo sa website, may report ang M.O.O.E ng Office of the Vice President. Ngayon, di ba, nakikita nyo yung report na yan, ang gagawin niyan, at the end of the year, ibibigay ito sa COA, pati yung resibo. Kasi required yan sa M.O.O.E ng Office of the Vice President. Huwag kayong tanga, mga basahang vloggers ni Marcos, mga basahang vloggers ni Tambaloslos. No? Open, makikita mo dito. Kung gusto mo pa, i-FOI mo pa ang Office of the Vice President. I'm pretty sure they be willing to give you more details from their website. Diba? Kasi hindi naman confidential fund ang M.O.O.E. At required, and because of President Duterte, may freedom of information sa Executive Department. Yan ang tatak Duterte. Pero sa Kongreso, kayong mga basahang vloggers ni Marcos, wala kayong makikitang ganyang report ng Speaker of the House. Meron? Meron? Wala, di ba? So, bakit si Sara ngayon ang hinahanapan nyo? Eh, meron yung Office of the Vice President. Eh, paano yung Speaker of the House? Wala siya.
At hindi ko sinasabi sa panahon lang ito ni Romualdez. Dahil ito na ang naging tradisyon ng Senado at Kongreso sa napakahabang panahon. Bakit ayaw niyong baguhin itong tradisyon na ito? Dahil ba nakikinabang kayong mga basahang vloggers ni Marcos? Mga basahang vloggers ni Tambaloslos, katulad ng media na kumakamkam ng salapi mula sa Public Affairs Fund ng Kongreso. Di ba? O, sabi ni Pebbles, wala kasi di nila pinasa sa Congress ang FOI. O, naintindihan nyo na. Ang FOI kasi ni Duterte is Executive Department lang. Kasi nga executive order. Para magkaroon ng freedom of information sa Kongreso, dapat magpasa sila ng batas. So, uulitin ko sa mga bobong vloggers ni Marcos na bobo talaga. Kaya na lang kayong yung natira dyan kasi ang bobobo ninyo, no? Ito, ang website ng Office of the Vice President, okay? Ah, kita ninyo na. So, pag pinuntahan mo to, okay, makikita mo dyan, okay, makikita mo dyan ang Transparency Emirate Emirate. Okay? Pupunta tayo sa menu. Kita nyo yan. Transparency, Freedom of Information Manual, Transparency Seal. O makikita mo kung ano yung mga donate sa Office of the Vice President. Makikita mo rin yung Annual Procurement Plan, Request for Quotation, Invitations to Bid, Summary of Awarded Contracts, Minutes of Pre-Bid. Can you imagine? Meron pa silang Minutes of Pre-Bid at Procurement Monitoring Report. Nandyan po ang pinagkakagastusan ng OVP ng kanilang M.O.O.E. Naintindihan ninyo? Naintindihan niyo? Si Tambaluslos ba may ganyan? Meron bang ganyan si Martin? Wala. Bakit wala? Oh, nakikihindi mo pera yan kayo. <laughs> Yung naiintindihan yung issue, kawawa naman kayo. Gusto niyong i-hijack yung issue. Pero ang tatanga ninyo. You cannot. You cannot understand the issue. Kaya kayo ay basahan. Ginagamit lamang kayong basahan ng mga politiko dahil wala kayong sariling utak. Kung ano ang hulog, siya ang tugtog.
Yun lamang po. Maraming salamat.
Ngayon, narinig natin, napanood natin ang paliwanag at ipinakita ni Sass Rogando about sa M.O.O.E ni Vice President Sara Duterte. So malinaw na, wala nang pagtatalunan patungkol dyan dahil ebidensya, nakita yung itemized ng liquidation na nasa website ng Office of the Vice President. So bago natin tapusin to mga kapatid, mga guys, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin all notification bell para maging updated kayo sa anumang video aking i-upload. Maraming salamat!